Ayan, magandang uh, umaga po sa ating mga kamaestro dyan. At ngayong umaga ay magtuturok tayo ng iron sa ating mga biik. No, ito ay pangatlong araw na po nila ngayon, kaya magtuturok tayo ng uh, unang turok ng iron. No, ang gagamitin po natin ay ito, Genbit Iron Dextran. Ito po yung gagamitin natin na uh, iron uh, para sa kanilang unang turok. At ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano mag-turok uh, ng tama, no, sa ating mga biik ng pangatlong araw na nila ngayon. No? Unang turok natin ng uh, iron. Kaya kung bago ka sa channel nito, please subscribe po para uh, masundan nyo yung iba kong mga ipopost patungkol sa pag-aalaga ng baboy at yung tamang pagtuturok, no, sa kanila. Ayan, let's go! Ayan, gumamit tayo ng one milliliter syringe, tapos itong ating iron. Yan, sa akin pong pagtuturok ng iron ay isinasama ko na po yung pagpuputol ng kanilang uh, buntot, no? Uh, para sabay-sabay na yung sakit na kanilang mararamdaman, no? Para pag gumaling na, ayan, tuloy-tuloy ng kanyang, kanilang uh, paglaki. Ito, turo ko sa inyo kung paano. At one milliliter po yung dapat tinuturok natin sa kanila, no? Yun ay para hindi sila mangayayat, no, sa kanilang uh, paglaki, no, para diretso yung kanilang paglaki. Ako po kapag nagtuturok ako sa unang turok ko, dito po ako sa kanilang buntot nagtuturok para uh, dito kasi sa kanilang buntot uh, medyo may laman na, kaya uh, mas maganda magturok dito. Yan, ganun lang po kadali magturok. Yan, pagkatapos ko pong magturok ay sinasabay ko na yung pagpuputol ng kanilang buntot, no? Para sabay-sabay na. Ito po, ginagamitan ko ng forceps yung pagpuputol ng kanilang buntot para uh, mas maganda yung kanilang pagkakaipit ng kanilang buntot. Tapos putulin natin. Uh, ganun lang po kadali. Uh, dapat meron tayong gamit ng uh, forceps, tapos meron tayong uh, surgical scissor, no, na gagamitin natin sa pagpuputol ng kanilang buntot para mas maganda yung pagkaputol natin. At ayan, magturok ulit tayo ng iron. Kaya sa mga baguhan dyan, yung mga gustong matuto mag-alaga ng babuyan, lalo na pag mga biik yung inaalagaan nyo, yung merong mga inahin, ay dapat alam nyo, no? Para hindi na kayo tawag, tawag, tawag ng tawag sa mga technician, lalo na kapag malayo, no, mas maganda na marunong kayo gumawa ng sarili ninyo at mag-alaga ng inyong mga baboy at mga biik para kayo na lang mismo yung uh, mag-aalaga at magtuturok, hindi na kayo kailangan magbayad pa sa kanila, no? Medyo nakakamura tayo dito sa ating ginagawa.
Yan, magturok tayo, ulit tayo. Uh, pangalawang turok uh, dito sa buntot. one milliliter din yung tinuturok natin palagi. Yan, ganun lang kadali magturok uh, ng iron, no, sa, sa kanila. Di ka, di ka mahihirapan dito. At ayan, tapos na tayo magturok at magputol ng kanilang buntot. Uh, ganun lang po kadali, no, ng ating pagtuturok uh, ng iron, tapos yung pagpuputol ng kanilang buntot. Yan po yung ginagawa ko sa pangatlong araw mula nang pinanganak sila. Doon po ako nagpuputol ng kanilang buntot, tapos sinasabay ko na sa pagturok ng iron sa kanila. Ayan po yung ating uh, tinurukan ng iron at saka pinutulan natin ng uh, buntot, no? Uh, bali fourteen po itong biik na anak ng ating inahin. Uh, medyo madami po, kaya napakasulit po kapag meron tayong uh, ganitong inahin na madami yung uh, pinapanganak. Yan, maraming salamat po sa panonood nyo. At I hope na meron kayong uh, natutunan sa ginawa nating uh, video na ito. Yan, maraming salamat po.